Magandang araw po sa inyo. Ito po ang inyong makabayang doktor, Doc Willie at Doc Liza Ong. Nasa ibang lugar po tayo. Babalik tayo sa nakaraan. Tayo po ay nasa Kotek Thai Medical Museum. Nasa 2540 Taft Avenue, Pasay. Ilalim po ito ng LRT, pagitan ng Libertad Station at EDSA Rotonda Station ng Pasay. Pwede po kayong bumisita dito Monday to Friday, 9 a.m. to 5 p.m. Nakikita niyo po ang napakagandang larawan. Ito po ay 1923 larawan ng mga nurses at yung kanilang mga inaalagaang bata sa nursery. Ito po ay Mary Johnston Hospital. Diyan po pinanganak si Doc Willie. So, ganyan ang naging picture maaari niya noon.
Okay.
Napakaganda po nitong litratong to. At meron po tayong litrato ng Philippine General Hospital. Panahon po ito ng Amerikano. So makikita nyo, ayan ang mga nurse natin. Amerikanong mga nurse, ang mga estudyante, pero ang ating mga siruhano ay mga Pilipino na. Ito po, nakabarot saya pa ang ating mga medical students.
Year. Anong taon?
So ito po, siguro po mga 1911 or 1912 itong litratong to.
11.
At nandyan pa po sa PGH itong amphitheater na ito. Ito po ay DNA model ng ating katawan. Ito po ang ehemplo. Ito po ay isa-isang binuo ni Doc Willie para ipakita sa atin ano yung DNA. Pag ho, kasi binili nyo to, hindi pa ho ito buo. So talagang ilang <laughs> linggong pinaghirapan ni Doc Willie para mabuo itong DNA. Sa ating mga estudyante, napakarami pong Pilipino ang marunong mag-imbento ng mga gamot. Meron na pong mga naimbento, yung parang anesthesia sa neuro, mga Pinoy po ang nakaimbento noon sa Amerika. So hinihikayat natin ang ating mga estudyante na gumawa o mag-imbento ng mga iba't ibang gamot. So ito po, example lang ng mga lumang gamot, mga 1950s, 1960s, inipon-ipon po namin para makita nyo ano ba ang pangalan ng gamot ng araw, ano ba ang itsura. At dun po sa loob ng kwartong ito, andyan po ang litrato ng UST, isa po sa pinakamatandang eskwelahan sa buong Asia at sa buong mundo. So kinunan po natin ng picture yung College of Medicine nila. So napakaganda po. Ito po ang mga ginagamit na gamot nung araw.
Yes.
Noon, lagi pa sila mga sutures no, nandyan, nakalagay pa sa mga bottles, eh ngayon nasa plastic na. So makikita nyo ang pagkakaiba noong araw at ngayon.
Doc Liza, ano ba tong Botica Bowie? Sikat to dati.
Kung baga po, may mercury drug ngayon, dati Botica Bowie, nandun po sa Santa Cruz. So yan po ang mga pangalan noong araw.
Yan ang itsura ng ating mga gamot.
Ang gamot na to po, mga 1940s, 1950s. Siyempre, siguro hindi na effective itong mga gamot na to.
Yes.
Expired na. Pero meron dito na ginagamit pa rin natin hanggang ngayon.
Oo, may mga ilang pang brands na existing. At saka yung generic, like vitamin K hanggang ngayon, kailangan naman natin ng generic.
Dito natin kinuha, Doc Liza, yung mga gamit natin.
Ito po yung picture ng ilang mga pinuntahan namin ni Doc Willie para po makolekta itong mga nakikita ng ating mga estudyante. Ang isa pa pala na gusto kong ipanawagan sa ating mga students, magaling tayong sumulat, tayong mga Pinoy, pero wala pa talaga yung libro na gawang Pinoy, health books. Pero makikita natin sa Amerika at sa ibang bansa, napakarami na nilang naisulat na iba't ibang mga libro.
Yes.
So, kung...
Meron tayo, Doc Liza, dito mga libro na sinulat ng mga Pilipino, meron sa pediatrics, surgery, pero kailangan natin ng mas marami pa siguro.
Oo. So, sa ating mga students, kung kaya niyong gumawa, umpisahan niyo na ang inyong libro ngayon. At pagkatapos ng mga 5 years, 10 years, ipiprint na natin at para mabasa. Ito ang mga ginagamit na mga journals ng mga doktor noong 1920s. Yan.
Mga local.
Noon, nagbabasa na sila talaga ng journals. Eh ngayon, madali na. Pindutin mo lang ang iyong computer, lalabas na yung journal na kailangan mo. Pero noon, kailangan may hawak kang ganitong mga journals. At makikita nyo, Kastila pa po ang pagkasulat. And eto, napakarami rin natin mga gamit, medical bags.
Medical bag.
Eto, may collection na tayo ng medical bags ng araw.
Sino to, Doc Liza?
Ito po yung mga kamag-anak ko noon. Buhay pa po sila at ito yung kanilang pag-aari. Sa kanila din galing yung mga nakita nating mga gamot. Marami rin akong mga ECG. Sabi ko nga, aayusin ko para makita natin yung evolution. Ano ba itsura ng ECG ng araw?
Yes, Doc Liza. So, ito yung mga medical bags po natin, no? Mga kamag-anak ni Doc Liza, mga auntie niya lahat to. Eh. Maraming salamat sa pagbigay ng mga gamit. Meron din tayo mga lumang gamit para sa tenga, sa iba't bagay. Ito, Doc Liza, bigay na ninong mo, Ninong Sergio. Ito, oh, nakita niyo to? Naku, laki nitong bato. Hindi po to panghilod na bato, ha. Itong bato na to nakuha sa katawan ng tao.
Sa pantog.
Sa pantog, ayan, oh, pinapakita ko yung label. Urinary bladder stone. Ganyang kalaki, nakuha sa pantog ng tao, sobrang alat kumain, di ba?
Yung mga may gallbladder stone, o ito itsura ng gallbladder stone. Kadalasan gallbladder stone, itim. Pero ito, rare to. Kulay puti. Nako.
Galing po yan sa aming butihing professor si Dr.
Ayan.
Antonio Oposa.
Ayan. Puro ano kasi, puro taba ang kinakain, Doc Liza, kaya naging taba. Ito naman, mga lumang equipment, medical equipment na iniipon namin. Ang purpose naman po kasi nito, ginawa namin to ni Doc Liza for 20 years. 1997 pa, para magbigay inspirasyon sa lahat ng doktor sa Pilipinas na ito yung pinag-umpisahan ng Philippine medicine, di ba? Kailangan alam nyo yung Jose Rizal, saan nag-umpisa. Yun nga hinahunting ko, yung ophthalmoscope ni Jose Rizal, kung malalagay natin dito, di ba? Para ganahan yung mga high school students, college students, na maging health worker, doctor, nurse. Kasi pag alam mo yung kasaysayan, saan ka nag-umpisa, sino yung mga magagaling na health workers before, eh mas magbibigay ito ng inspirasyon sa'yo. Alam nyo, lahat naman tayo tumatanda, lahat tayo mamamatay. Eh, feeling ko talaga ito pinaka-legacy namin ni Doc Liza. Bukod sa pagtulong, bukod sa medical mission, itong medical museum na talagang private to, ginastusan ng tatay ko nung nabubuhay pa siya, at inipon namin. Pumunta tayo sa iba't ibang lugar, sa US, dahil naging colony tayo, maraming gamit kami nakuha sa US, Doc Liza. Ito mga pictures, lahat to galing sa US, napakaganda. Ayan, oh, pakita natin itong mga... Sa US kasi naka-preserve yung mga gamit nila, yan, oh, naka-microfilm eh.
UPPGH.
Ayan, kinuha natin to at inuwi natin sa Pilipinas. Oh, itong mga rare pictures na to.
Yan.
Yung mga iba, tayo lang meron yan, ha? Para magbigay ng inspirasyon. Kaya alam, minsan yung mga kabataan natin, hindi naintindihan yung purpose ng pag-aral ng kasaysayan. Hindi pwede kasi na pag magdo-doktor ka, isipin mo lang yung ngayon, yung bagong libro. Hindi po eh. Kukulangin tayo eh. Kasi kung puro ngayon lang, isipin mo, paano kumita, <laughs> paano, yun na lang. Dapat isipin mo ano yung ginawa ng mga heroic doctors before. Sa history of medicine, nandito yung mga kwento kung paano inumpisahan ang medisina, paano nag-umpisa sa surgery, hanggang ngayon. Pakita natin dito, Doc Liza. Dami pa natin mga ipapakita. Lahat ng mga... Ito ang UST, 1950s. Yan, no? Naku, ang ganda nitong picture. Kung saan-saan kami nakakapunta. Tignan niyo yung ambulansya ng UST. Napakaganda, 1950s, oh.
Very rare. Nakaka-relax para sa mga health workers. Nakaka-relax to at nakakabigay inspirasyon. Dito, Doc Liza, pakita ko lang. Meron tayo yung halos palagay ko, first ECG machine to eh, sa Pilipinas na dinonate sa atin ng, I think, First Lady Cardiologist ba? Si Dr. Aida Baltasar, 1965. Yan. Kita nyo ang ECG dati, oh, 3 leads pa lang yan. Ha? Di pa kayo nakakita ng ganito. Gumagana pa yan, ha? Tapos, meron pa tayo dinonate sa atin na isang napakagaling na painter, si Dr. William Chua. Thank you very much, sir. Binigay niya tong paint, mamahalin na mga paintings niya, ha? So, ito binigay niya sa atin. Puso to, ha? Puso. Mitral valve yan, ha? Walang mitral stenosis, rheumatic fever.
Ano yung mga bilog-bilog, Doc Willie?
Blood vessels yan, red blood cell, pumapasok sa mitral valve. Pag nasira to, rheumatic fever yan kasi cardiologist. At ito, binigay sa atin ni Dr. William Chua. Napakaganda.
Ito ang makikita nyo po sa East Avenue sa harap ng Philippine Heart Center.
Oh. Kung pumupunta kayo sa Heart Center, may malaking model nito. Oh, diba? Si Dr. William Chua ginawa po niya yan. Pero syempre, para magbigay inspirasyon sa mga students, sa mga high school students, lahat ng aspeto ng medisina sa Pilipinas inaaral natin. Tulad nito, Doc Liza, pati traditional medicine. <laughs> Yan. Hindi naman sa naniniwala tayo dito, pero syempre maganda rin alam natin.
Parte ito ng ating history.
Yes. Yung mga gamot daw sa binat, may ahas pa, <laughs> may kung ano-ano. Pero siguro kung hindi naman iniinom, may pinapahid, baka hindi naman makakasama din, di ba, Doc Liza? Tapos marami, ito po ang pinakamahalaga. Napakaganda nito. Alam ko marami sinasabi sa inyo, uy, mga doktor, kailangan alam nila yung oath nila, yung sinumpaan nila. Hinanap natin yung sinumpaan. Ito yung original na sinumpaan ni Hippocrates 2,400 years ago. Yan. Oath of Hippocrates. Ito yung original oath ng mga doktor. Napakaganda. Okay? Yan, sinulat niya. Ito yung consider father of medicine. Kita nyo ha? Ang sabi dito, kahit saan ka pumunta, tutulong ka sa may sakit, hindi ka magiging corrupt, ano? Hindi mo lolokohin yung mga pasyente, kahit ano, kahit anong relihiyon, kulay, tutulungan mo. At habang tinutupad ko ang sumpang ito, ay sana maging mahaba ang ating buhay at sinusumpa ko to to all men in all times. Okay? Napakaganda nito. Hippocratic Oath.
Kaya ito talaga inspiration natin. Meron din tayo mga lumang gamit dito, Doc Liza. May list din tayo ng mga dating Secretary of Health. At meron tayong mga a few more items dito, Doc Liza. Pakita nga natin. Ito.
Yes, ito naman, mga ECG, pero ito po 1960s na to, mga pang blood pressure, pangtingin ng mata, pangsilip ng mata, at nakakuha po tayo. Ito po, bigay po sa atin ng isang dating doktor, Dr. Emilio Licauco. Nag-aral po siya sa UST noong 1919 at ibinigay po niya yung kanyang grades. So ganito kalaki ang class card ng araw, itong tatlong to. So napakaganda po, UST class card ng 1919. Original po yan.
Subukan natin, Doc Liza, kung makaakyat tayo. Try nga natin kung makaakyat tayo.
Sige.
Hawakan mo nga. Yan. So, umaakyat tayo sa second floor. Hopefully, kaya pa.
Fifth floor. At pupunta tayo sa next floor.
Sa fifth floor, sa sixth floor. Tingnan natin kung kaya pa na signal natin. At syempre, yan na nga ang ideal natin, eh, yung Oath of Hippocrates na talagang dapat tumutulong kung ano yung para sa pasyente. Maganda nga yung pa, uy, syempre, Dr. Jose Rizal tayo, di ba? Ating national hero, doktor. Pakita natin, Doc Liza. Yan, ginagamot niya yung nanay niya. Syempre, heroic din tayo paggawa ng Philippine flag. Di ba? Yan yung mga binibili natin <laughs> paintings. Kasi pag yan ang tinitingnan mo, yan ang papasok sa utak mo, talagang tutulong ka. Ha? Meron ako nabasang comment, eh, bakit hindi nga lahat daw ng health workers ay para sa pasyente iniisip. Kaya nga natin ginawa itong medical museum eh. Diba? Hindi natin sasabihan diretso, papakitaan lang natin ng mga ganyang painting at katulad nito, national hero. Diba? Yan ang purpose natin. So, pakita natin. Okay pa ba signal natin, Doc Liza? Umakyat tayo sa 6th floor. Tagal namin kinolect ito. Okay, ito yung favorite painting na pinakommission pa natin, Doc Liza. Tawag dito, Panata Ko, Bayan Ko. My favorite painting. Yan. Yan. Hanggang buhay, hanggang kamatayan to habol natin. Ito, sinumpaan ng doctor, nurse, health workers. Nakasumpa siya pareho sa kamay ng pasyente. So, napakagaling nitong artist na to, Thomas Dakiwag. Tayo nag-commission, tayo nagbayad nito para magbigay inspirasyon. Kamay ng doctors, I think may pare, ito yung pasyente. Panata ko, bayan ko. Okay? Isang check, isang like.
Ito, Doc Liza, ikaw naman. Dental?
Ito ang old dental chair, ha? Makikita nyo, may electric fan pa kasi wala pang gaanong aircon ng araw. Kaya, oo, sa init, bubunutan ng ipin, may electric fan siya.
Hihimatayin yung pasyente sa init.
Ito po ang history ng Western medicine. Pinalaki po natin para malaman nila sino po ito. Si Laennec, siya po ang nag-imbento ng stethoscope. Yan, yung mga panggagamot ng araw.
Imbento ng bakuna.
Louis Pasteur, siya po ang nag-imbento ng bakuna.
Ito, first bakuna.
Edward Jenner, siya ang nagbakuna ng smallpox. Kasi kung may smallpox pa hanggang ngayon, ay maraming kababayan ang mamamatay. So, noong araw, nung mga 1900s, maraming kababayang namatay dito sa Pilipinas.
Wow.
Ganon din sa ibang bansa.
Ano tong floor na to, Doc Liza?
Ito po yung 6th floor. Dito po namin ginaganap ang mga malalaking lectures ni Doc Willie. So, nagle-lecture po siya sa mga students. Kapag pumunta dito, makikita natin mga gamit noong araw, 1960s. Ito ang mga ehemplo.
Ano nga to, Doc Liza? Suction machine.
Suction machine po ito ng sikat na surgeon si Dr. Antonio Oposa.
Ito, crib mo ba to dati?
Diyan po kami <laughs> pinanganak lahat sa crib na yan at diyan kami inaalagaan.
Kasi ang nanay mo ay OB.
1960s. Hindi.
Papaanak.
General lang po siya, general doctor, pero nagpapaanak siya sa bahay. So ito, noon ang examining table ay salamin.
Salamin.
Bigay po ito ni Dr. Nenita Litan.
Pakita muna natin, Doc Liza. Ang ganda nito.
Oo, napakaganda ng mga examining tables ng araw.
Ito.
Ito, iba't ibang stages ng paglaki ng bata. Yan. Para makita ng ating mga students ano ba yung mga stage bago lumaki.
Oh, 6.
So sa simula pa lang, talagang tao na yan. Simula pa lang ng conception. So ito pa ang mga iba pang mga gamit nung araw. Makikita natin, ganyan ang itsura. At ibang-iba na rin.
Centrifuge.
Oo, ibang-iba na rin ang itsura
Pwede ka pumasok dun.
sa ngayon. So noon, uso na rin itong mga first aid. Yan, ito ang mga ginagamit ng mga sundalo or military nung panahon ng Amerika dito sa Pilipinas.
Sa military.
So naiwan nila to dito at inilagay natin dito sa ating medical museum.
Yes, pakita pa natin to, Doc Liza. Ito yung favorite. Konti lang nakaka-appreciate eh, pero hindi nila alam malaki ang impact. Kaya nga nag-aaral tayo ng Philippine history eh. Pati yung mga lumang gamot, oh, kinuha natin, Doc Liza. Binili ko na nga lahat to eh. Yung mga lumang bote nila. Bismuth, nako, may gumagamit pa ba niyan? Sodium citrate, ito,
Meron pa to, acetyl salicylic. <laughs>
aspirin.
Yan, talk.
Calcium.
Mga 50 years ago yan. Ito bigay sa atin ni Nenita Litan, past president. Yung mga gamit niya. Lamesa niya, lumang gamit. Oh, mga bata, sanay pa ba kayo tumawag ng telepono? Ito, oh, see?
Pabilog ho yan, hindi papindot.
Oh, sige, pakinggan natin.
<laughs>
<laughs> May tumatawag ba? Eh, tayong edad natin, ganito telephone natin eh, di ba? So ito, mga machines, ewan ko, I think pang
Para makapakinig.
gastroscope. Ah, sa tenga yan, sa tenga yan. Ito yung mga medical bag. Naku, laki.
Ganyang kalalaki ho ang medical bag noong mga 1940s.
Ito, kinuha ko na rin, binili ko na rin itong mga lumang typewriter eh. Oh, siyempre, inabot natin yung mga typewriter na yan. Ito iba't ibang typewriter, Doc Liza. Oh. At yung mga weighing machines. Ito, pakita natin yan. Microscope, lumang gamit, at lumang equipment. Tapos nandito nga yung pinaka-hallway ng ating medical museum. Dito po tayo nagle-lecture. Free po lahat. Libre ang pagpasok, libre ang lecture. Pamangkin ko rin nagle-lecture. So far, dumadalaw dito ang UP, pati UP PGH, College of Medicine, pati De La Salle College of Medicine. Pero ibang medical schools hindi pa dumadalaw kahit libre. Hindi nila <laughs> alam kung gaano kahalaga ang medical history. Kasi pag hindi nyo aaralin to, eh magiging pera-pera na lang. Di ba? Parang gagawin mo na lang business eh. Parang hindi mo alam na yung mga dati pala, kita mo, ginawa nila yung bakuna, nagkasakit sila, binigay nila yung buhay nila para lang maka-save, ma-advance yung medicine, at gumaling ang may sakit. Yun naman ang pinaka-goal eh, gumaling ang may sakit. So, pag ganyan malawak yung pananaw mo, malawak din yung pagtingin mo dapat sa mga pasyente. Okay? Andito ang ating flag. Napakaganda nitong flag. Okay. Final words, Doc Liza? Dito tayo, Doc Liza. Babalik natin, re-reverse natin. Reverse, yeah.
Sa mga schools, kung gusto niyo pong turuan ng history, you are standing in the shoulder of the giants.
Yes.
So, pwede po kayong bumisita dito,
Libre.
libre po, walang bayad.
Oo, libre lahat.
Magsabi lang po kayo or magpa-appointment sa ating secretary, 831-9842, si Miss Nita. Tawag lang po kayo kung kailan kayo pupunta.
Okay, maraming maraming salamat po. Salamat sa pag-like, salamat sa pag-share. Next time, marami pa ibang gamit dito na ipapakita natin. God bless po.